Hello, hello, hello mga kamixvlog. Magandang hapon mga kamixvlog, no? Ay, ayan mga kamixvlog, kamusta kayo lahat? At nga pala, parto ngayon ng ating paggawa sa ating renovation dito sa ating munting ibunan. Ayan, pakita ko sa inyo mga kamixvlog kasi hindi natin natapos kahapon. Tapos kaninang umaga, umalis kami ni Joy kasi meron kaming pinuntahan. Eh, ito lang ang natapos ko ay kaninang umaga. Kasi kahapon din mga kamixvlog, sinimento ko yung dalawa. Pati yung dito, sinimento ko din. Tapos dito, sinimento ko din. Ito, bali, kulang na lang nga lang mga kamixvlog yung itong sahig. Ayan, itong sahig, hindi ko pa nakakabit saglit. Ipapakita ko sa inyo mga kamixvlog. Ayan. Tapos, sinimento na rin dito natin yung ating tapakan mga kamixvlog, no? Para hindi maano. Ayan. Yung mga kaninang umaga, kasi kahapon nga kamixvlog ay ating sinimento to. So hinantay natin na matuyo. Kaya kaninang umaga, nilagay ko yung ibang ano, ayan. Sakto lang din siya magkabilang dulo mga kamixvlog yung ating ano. May sobra lang, ay may kulang lang ng konti pero okay na yan. Nilagay ko na rin pala sila kahapon mga kamixvlog, kahapon ng pagtapos natin simentohin dito. Pagtapos natin simentohin dito yung dalawang kwarto, pinagsama-sama ko na sila dito kahit wala silang, kulang yung perch nila. Ayan o, ilan lang yung nasa perch kasi kulang. Inilagay ko lang sila dito. Inilagay ko lang sila dito mga kamixvlog para ano, hindi sila masyadong ma-stress kasi doon mainit sa karton. Mainit kasi. Baka ako mamatay kasi hindi natin natapos, hindi natin agad natapos kagahapon. Kaya nung pagtapos ng sementohin to, inilagay natin sila dito sa isang kwarto na to, sama-sama sila. Diyan sila natulog. Kaya lang kaninang umaga, umalis nga kami, hindi ko pa natapos. Kaya ngayon, pilitin natin na matapos to para ano, mailagay sila dito sa kanya-kanya nilang kwarto. So, ayan mga kamixvlog na, saglit lang at anuhin ko muna. Tapusin natin itong paggawa ng sahig. At nga pala kamixvlog na naglagay din ako nito. Nung ano to, nung isang linggo na yata to dito, napuno na ng ano, marami na siyang napatay. Ayan, kasi maraming lamok dito mga kamixvlog, tsaka langaw. So, marami naman din siyang napapatay. Ayan, ayan. <laughs> So, ayan mga kamixvlog na saglit lang, update ko na lang kayo ulit mamaya pag natapos natin tong kabit yung ating sahig at ibalik sila sa kanya-kanilang kwarto para ma-less stress na rin sila. So, saglit lang mga kamixvlog. Kailangan natin dalian mga kamixvlog kasi malapit na. <laughs> Abutan na yata tayo ng ulan. Ano nga, matagal yung gumawa nitong ano.
Ayan. So ayan nga mga kamixvlog, no? At matatapos na tayo dyan sa ating ginagawang renovation sa ating maliit na loft. At maililipat na natin yung ating mga kalapati dyan. At excited na rin ako mga kamixvlog na makita sila dyan sa loob na hindi marumi tingnan. So ayan nga mga kamixvlog, tapos na. At ipapakita ko sa inyo mga kamixvlog. Tapos ito mga kamixvlog, pakita ko sa inyo yung harapan. Ay, yung loob. Ayan, medyo madilim na. Ayan. Ganito lang pala yung perch na nilagay natin mga kamixvlog, no? Para hindi masyadong masikip kasi maliit lang yung ating loft. 4 meters lang yung loft natin mga kamixvlog. 4 meters by 4 meters by 2 meters. So hindi malaki yung ating loft, kaya ganyan lang mga kamixvlog yung ating nilagay para hindi masyadong masikip. Kasi pag lalagyan natin ng pag ganon, yung pag ganito, lalong sisikip. Kasi mag-ano siya ng space, kaya okay na ito mga kamixvlog, no? Ayan, buksan lang natin yung ilaw dito. Ayan. Hindi sila pantay mga kamixvlog. <laughs> Tingnan nyo dito, mataas yung nandun sa kabila. Tapos yung dito, mataas din yung sa kabila. Ang dami na agad ipot yun. Ayan. So, ayan mga kamixvlog, hulihin ko na muna sila kasi alas 6 na ng hapon. Papakawala. <laughs> Ilipat na natin sila dito sa kanilang mga kwarto. Lalo na yung ating mga flyers na sabik na sabik ng lumipad mga kamixvlog. <laughs> Kasi ilang araw na silang hindi nakalabas. Ayan. Medyo success naman mga kamixvlog yung ating pag-renovate nitong ating ano, itong ating munting loft. So ayan mga kamixvlog, no. Huliin ko na muna sila tapos i-update ko kayo. Ciao ciao. <laughs> Ayan mga kamixvlog, inabot na tayo ng dilim. Pero hindi pa naman madilim mga kamixvlog masyado. Ayan. Kasi mga 6:30 pa lang ng hapon. Ayan mga kamixvlog, pakita ko sa inyo na separate na natin yung ating mga flyers saka ito yung mga young birds natin. Ito yung ating mga young birds ngayon mga ka-mix vlog, no? Ayan sila, ayan. Yung mga, meron tayong dalawang itim. So yung nandun sa baba. Ayan. Nagkulang pala tayo ng isa nito mga kamixvlog. Nakain na naman ang pusa nung nakaraan. Dinakma rito sa lapag. So ito naman yung ating mga breeders mga kamixvlog. Ito na lang sila. Ayan. Bakante na yung ibang mga perch dyan. Tingnan natin yung mga... Ayan. Bakante na yung mga perch dyan mga kamixvlog. Ayan, marami ng bakante. Ayan.
So, kasi ito yung mga ano natin, young birds. Ano na lang to, 8, tapos ano na lang to, 11. Pero meron pa tayo dun mga 5 sing-sing mga kamis vlog. Ito man yung mga flyers natin. Ayan naman yung ating mga napaparonda na. Yung mga flyers natin nandito, ayan. So, ayan. Madilim na mga kamiss vlog, kaya i-end na natin yung ating video kasi pakainin ko din sila. So, ayun mga kamiss vlog, no? Salamat sa panonood sa aking mga video. Shout out Boss Eric. At shout out sa mga laging nanonood ng aking mga video, sa mga subscriber ko. At shout out Team Yahoo. <laughs> Ingat sa atin lahat mga tol. So ayun mga tol, no? Good luck pala sa mga may mga race, at sa may mga pakarga dyan. So dito nga tayo ngayon sa loob ng ating loft. Ayan. <laughs> Yung ating mga madilim na. Hindi na natin makita. So ayan mga karils, no? Ay, ayan mga kabis vlog, no? Hanggang dito na lang yung ating video. Hanggang sa muli. God bless. Bye-bye!